Tulugin mo na yan. Hmm, naman tipaklong naman. Oh.
Ay, ay, di mo matutulog ba yung tsurang na yan?
Oh.
Alive na alive, oh.
Gising na gising eh.
Tiyan mo.
Paano tayo, paano ako makaisa yan pag ganyan?
Eh, ayaw nga, tiyan mo.
Dapat kasi ano, hindi mo pinapatulog pag hapon. King, tulog na. Para makaisa na si Papa. Tulog na, tulog ka na. Tulog ka na. Eh, tulog na, tulog ka na.
Sleep na daw na. Oh, si Papa hindi pa nakaisa, oh.
Ano ba yan? Ayusin mo kasi.
Oh, dito na, dito na.
Oh, gising na naman siya.
Oh, halika na, higa ka na, higa.
Nagalit pa siya. Oh.
Oh, tingnan mo. Hindi nga yan matutulog.
Paano ako makaisa yan eh? Gising na gising pa rin.
Gigil na gigil ka na naman.
Siyempre, gusto ko umisa. Ano ka ba? Hindi pa rin, hindi, kanina pa ako dito nakaisa pa rin.
Parang, tiis-tiis ka muna. Ano ka ba? Parang kang ano. Hmm, paano ko papatulugin yan, no? Eh, alive na alive nga. Nanonood pa nga siya, eh. Oh, ayan na may. Oh, ayan.
Ayan na naman siya. Paano matutulog siya? Paano?
Ayan na. Oh, ito na. Oh, sige na, lipat natin.
Ano yan? Sayang naman. Kakaligo ko lang eh. Tapos di ako makaisa. Bihira, kanina pa ako nag-aabang eh.
Oh, hindi ka nasanay. Di mamaya na lang kasi pagtulog na.
Be, tulog ka na be. Para isa ni si Papa, tulog ka na. Tulog ka na, sleep na.
Oh, ayaw daw niya. No, no, no daw.
Sleep ka na, sleep. Buhay na buhay.
<laughs> Ikaw, ikaw na lang daw mag-sleep. Ayaw mo. Ano?
Tulog ka na, be. Tulog na. Sleep na, sleep.
Sleep na daw, sleep na. Sige na.
Sleep na. Sleep na dito, sleep na.
Oh, sleep na daw. Ah, sige na, sleep na daw.
Sleep na, na, sleep na. Na.
Bukas na lang kasi.
Tulog ka na dito, tulog ka na. Tulog ka na.
Tulog na daw to. Ayaw nga niya. Oh, yan na, tingnan mo. Okay, okay, okay. Oh, hindi na, sit down na, sit down. Ayan na.
Ah, sige, sige, dito, opo, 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 opo.
Oh, sige na.
Hindi na, hindi na, hindi na. Sleep na yan. Oh, sa akin.
Ayaw nga niya eh.
Ano, isa dyan. Isa lang, be. Pa isa lang si Papa, be. Pa isa lang. Bilis.
Oh, ayaw nga niya.
Paisa lang eh.
Bukas ka na lang kasi wag ano.
Paisa lang ako, be. Paisa lang.
Oh. O si Papa naman.
Paisa lang si Papa, paisa lang.
O si Papa naman.
Sa wakas, naka-isa din.
Oh. Ayan. Kasi may laro si Papa ngayon.
Ano na?
Oh, yan ang makaisa man si Papa.
Kasi,
Oras na kasi ang laro ni Papa.
hindi ba eh. Kanina pa ako, hindi pa rin ako nakaisa sa'yo eh.
Ayan na, ayan na.
Ito na.
O, halika na, halika na. Si Papa naman, ha? Hindi lang tayo.
Sleep ka na dyan.
O, halika na, halika na, halika na. Hmm, very good naman pala eh. Si Papa naman ang iisa, ha?
Puro na lang ikaw eh. Hindi ako makakaisa eh.
Ayan na.
Wow.